Isang napakagandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmer. So sa umagang ito, share ko lang sa inyo, no, kung gaano karami ang bunga po ng ating talong na uh, itinitanim. So ito po mga kapwa ko ka-farmers, kung saan tayo uh, lumingon, ha, papunta doon, no, uh, pakisam lang po dahil sa sobrang kapal, hindi natin lang makikita yung sobrang daming bunga ng talong. Okay, so ito mga kapwa ko ka-farmers, ang ating talong na uh, sa ngayon ay sixty-one days. So ganyan din karami, simula ilalim hanggang taas, dami ding bunga. So ang variety po ng talong mga kapwa ko ka-farmers na sobrang dami ng bunga, ito po ang Calixto F one ng S W Seeds Company. Okay. So para maging ganitong mga kapwa ko ka-farmers, no, ang inyong mga alagang talong, uh, ano po, uh, simula sa pagtatanim, kung ano man ang ginagawa natin, uh, pwede nyo sundan mga kapwa ko ka-farmers. Pero kung diretso mong tingnan papunta doon, uh, parang uh, ano po, parang wala tayong mga maliliit na bunga o maraming bunga na makikita. Pero pagbaba natin sa ilalim, no, sisilipin natin sa ilalim ng mga dahon, yan, kahit saan tayo lumingon dahil sa sobrang kapal, sobrang daming bunga, no. Yan po mga kapwa ko ka-farmers, kahit saan tayo iikot mga kapwa ko ka-farmers. So ganyan din karami. Okay. So yun lang po, no. Kung isa kang mahilig sa ganitong usapin, pakicheck lang po sa ating uh, munting YouTube channel. So marami tayong bunga na makikita. Oh. Yan. Dahil sa sobrang kapal po ng dahon, hindi natin mapapansin kung meron bang maraming bunga. Tingnan nyo. Oh. Kahit saan tayo ikot mga kapwa ko ka-farmers, sobrang dami ng bunga sa ating talong. So ang variety nitong talong, ulitin ko, ito po ang uh, Calixto F one din. Tapos yung talong naman natin, no, uh, may balag. So parang ano na, sobrang tangkad na mga ka-farmers, oh. Kahit saan tayo, oh, tingnan nyo yung mga bunga magkasabay sa kabila, sobrang kapal, oh. Yan. Parang hindi natin mapapansin na ganyan karami ang bunga. Ah. Okay. So yun lang po, no, ang maibahagi ko. So sa nagtatanong sa akin uh, kung paano mag-aalaga ng talong, meron akong mga update, uploads sa uh, up, ang upload video sa ating uh, yung YouTube channel. Pwede nyo po pakicheck lang, no? Para oh, dahil sa sobrang kapal hindi natin makikita. Yan mga ka-farmers, tingnan nyo, no.
Oh. Tingnan niyo ang bunga. Sus, sobrang dami. Makapal lang ang dahon mga ka-farmers. So yun po ang ating talong na hindi po natin pinupruningan. Sobrang maraming bunga. Yan. Okay, so yun lang po no ang maibahagi ko. Then yung talong natin, ah, parang nasa mga five feet na siguro ang, ang taas. No, ito ang drum, tingnan niyo ang drum. Oh. So lagpas ng mga dalawang roller na. So kung tingnan natin, para wala tayong bunga na makikita, pero pag umupo tayo, doon natin malalaman na sobra palang dami ang bunga ng ating talong na ang Calixto F one. So para maging ganito mga kapwa ko ka-farmers no, ang mga pananim natin ng mga talong, ah, ano po, ah, unang-una basal application, tapos every week ang pagdidilig ng fertilizer. Then tapos pag mag-spray tayo, sabay na insecticide, fungicide at saka foliar. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers ang ma, ah, ibabahagi ko sa inyo sa umagang ito. So pag hindi natin matatalian ang sanga, ganyan ka sukal no, hirap tayong dumaan. Pero pag matatalian, okay, medyo maluwang na mga ka-farmers. Tapos ah, maganda naman po, ah, maganda ding tingnan. Arrange po din, tapos walang konti lang ang baluktot, then lahat na bunga bagsak. So yun po no mga ka-farmers. So hindi tayo nagpo-pruning, ang ginagawa yung mga ah, sanga na ah, ano po, mga matatanda kagaya nito, yun po ang tinatanggal no, para makita yung maraming bunga sa ilalim. So tingnan niyo mga ka-farmers, sobrang daming bunga. Huh? Ganyan din papunta doon. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro no. Maraming salamat po. Sana may na-share po ako sa inyo. Uh, planting distance naman sa ating tanim, ulitin ko sa mga baguhan. Uh, hill to hill, half meter, row to row, two meters. Tapos yung fertilizer every week. Tapos yung pag-spray. Kung mag-harvest ng mga kapwa ko ka-farmers, uh, tapos mag-harvest, spray ulit. Yun lang po ang may share ko sa inyo. Then bukas magpitas po tayo ng ating talong. Oh, sobrang daming bunga. Then tapos yung kamatis natin na nabangag sa Baguio, uh, siguro magpipitas na kami mga kapwa ko ka-farmers. Akala ko mga ka-farmers hindi na ito makaka-recover dahil po sa ano, oh, tingnan niyo, hindi na madaanan.
Tapos yung ilalim naman, oh, ganyan din karami ang bunga. So ngayon, uh, pitas na po kami, no? Mamaya magpipitas kami. So yan. Maraming bunga mga ka-farmers ang ating kamatis. Mm. Yan. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.